Kahoy. Ayan. May super tigas. Sibak ng kahoy. Ang pagsisibak ng kahoy. Ayun. Para may matipon kami ng mga kahoy sa tag-ulan. Basa siya sa ano sa labas pero sa loob mala. Super dry na yan. Kinuha yan dun sa likod. Oh. Yan ang deep well namin tinabunan. Ang motor. Diyan ang motor, ang deep well. Sibak ng kahoy. Layo lang ta. Dito yung natabunan is ano yan, deep well. Lagyan mo ano para hindi lumipad yung mga roof. Ang liwanag na oh. Yun, last time ang natutuan na punong kahoy ng mahogany na iyan. Wala na. Kalbo na yan. Doon din sa ano sa likod niya. Puno ng tar apple at saka mahogany din. Wala na din. Linis na yan.
Sibak ng kahoy, panggatong. Wala nang panggatong. Ito malaki to, oh. Puno ng ipil-ipil. Ang tagal lang namatay. Bulok na. Mga bulok na. Hakutin yan last, may hakutin na yan. Ang laking ano to. Laking log. Malaki na siya ng puno ng ipil-ipil. Na-dry na. Hakot. May kunting ano na kasi. Ulan. Kaya hakot na. Yan nilalagay. Tapos, tinapos kasi maulan na. Dito yung tinambak ng last time na tinuto na ano, mga punong kahoy. Mga sanga ng punong kahoy. Ayan, tinambak dito. Basta rainy season yung ganito. Stock up. Stagnant ang water. Stagnant ang tubig dito sa likod ng bahay. Ayan, dito yung ano. Dito lang tinabi yung mga ano, linis ng mga punong kahoy, mga sanga. Dito yung kinuha ang mga kahoy. Yan, pinutol dito yun.
Yan oh. Wala na. Ano na yan, matagal na na ano. Matagal na namatay ng mga punong kahoy dito sa likod ng bahay eh. Unti-unting sinisibak, kinukuha at ginagawang panggatong namin. Ayan na. Nayaan muna dito oh. Yun lang muna ang sinibak. Lagyan mga ipil-ipil. Ipil-ipil na puno. Ang gandang panggatong. Mabilis mag ano, mapoy. Nayaan lang yan. Mabigat kasi ito eh, kung nakulong. Okay naman. Pero makaya ko naman mag ano doon. Hayaan lang yan kasi maano dito, matubig oh. Grabe na ano dito, stagnant ang tubig. Ito pa oh. Ito pa pwede pang ano niyan, kahoy yan. Yung mga ano, paklang ng niyog. Dito din. Pinutulan din to oh. Ay, lang yan. Ano ito, mga tuyo na. Tuyo na na mga punong kahoy. Tagal lang namatay. Yun oh, may isa pa oh. Malaking puno pa. Yan, putol na din yan oh. Pwede na lang kunin. Pag magsisibak, mag ano si nanay. Eh, ano yan. Magpapasibak si nanay, ayun. Kukunin din yan. Yan din oh, nasunog na. Yun, mayroon din. Yun oh. Mayroon din malaking ano dito oh. Yun, pwede rin to. Ayun. Ano na siya. Malambot na. Malambot na ang kanya. Nagmove nga eh. Ayun, malaking ano ito. Yun, kapag may budget naman, ayan, patay na yan ang puno na yan. Ayun oh. Ayan. Patay na ang puno ng ano. Tagal na yan. Patay na ang puno ng ipil-ipil. Ganda din yung kahoy yan. Pag tag-ulan kasi naghanap talaga kami ng pang ano. Dito lang yan sa likod ng bahay. Ang dami dito kung ano. Kung marunong ka lang magsibak.
Oh. Malaking kahoy na kasi ito eh. Kaya hindi kami ano na, hindi na carry namin na magsibak. Oh, yan. Yung maliliit na ano lang, yung mga kahoy-kahoy, yun, pwede namin sibakin kasi hindi kaya ng powers namin ng mga babae. Ito rin, oh, puno ng ano. Yun. Patay din ito yung isang part. Kalahating part niya is patay na rin yan, puno ng lumboy. Yan din, oh. Yung malaking puno na patay na rin yan. Ayun. May puno, ipil-ipil. Karamihan dito kasi last time ipil-ipil ang ano, ang mga puno na ano, tinanim. Minsan tumutubo lang dyan. Hayaan lang yan muna dito mga ano, kasi basa pa sila. Stagnant ang tubig dito sa likod ng bahay. Oh. Ayan, kung walang panggatong, dito lang kami sa likod ng bahay minsan nahanap ng panggatong ng mga puno ng kahoy na matagal na namatay. Kaso hindi namin carry minsan kasi malaking puno na. Powers ng mga ano yan, lalaki ang kailangan. Ito, kabigatan. May kabigatan to, ang lag. Ano yan namin muna dyan ang mga lag. Wala naman siguro makukuha dyan. Wala namang taong kukuha dyan. Dyan lang yan muna kapag okay na, isibakin din yan paunti-unti. Oh. Ito, punong ano, daming punong mahogany.